Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. So hindi ko na pinatunog ng matagal ang ating singing bowl para positive energy lamang yung ating ma-pick up ngayon. So tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Spirit Guide, mensahe po natin kay Fire Signs ngayong September 19, 2023. Tignan po natin ano ba ang mensahe, ano ba yung paparating para sa'yo, Fire Signs, today. We have protection. So, ito po, pwedeng your family. Kung sino man itong tao na malapit sa'yo, pwedeng sinasama ka nito sa prayers niya. Ayan po. So, you are protected ngayong araw. So, meron dito sa inyo parang may mga negative energies, may mga negative na dapat mangyayari, fire signs, pero di siya matutuloy kasi you are protected. So, yung mga guardian angels mo din, ayan po, nakaalalay sila sa'yo. So, ito, may patience tayo dito. So, sinasabi po sa'yo dito is, ayan, dahil nga protected ka, merong mga sitwasyon dito na hindi talaga matutuloy. Tapos, pwede rin na may mga transactions na hindi matuloy ngayong araw na ito. Basta kung maglalabas ka ng pera, fire signs, pwedeng hindi siya matuloy kasi protected ka po. So, oo, parang sinasabi sa'yo dito, fire signs, pag-isipan mo kung ilalabas mo pa ba yung pera mo. We have intellect. Gamitin mo daw yung isipan mo kasi ayan no, we have heartache. So baka masaktan ka dito, ma-heartbroken ka pagdating dito sa mga gagawin mo, pag hindi mo talaga siya pinag-isipan. Marami ka pang pagdaraanan, fire signs, marami pang pwedeng mangyari ngayong araw. So some of you po, pwede rin may travel kayo na hindi matutuloy ngayon. So, oo. Yung mga delays sa life ninyo, yan po ay divine intervention, kaya huwag kayong malungkot kapag mayroon talagang mga hindi natuloy sa life nyo. So, tignan pa po natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin kay fire signs. Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan natin. Mayroon tayo ditong growth. Ayan po. Tapos, meron tayo ditong forgiveness. So, meron dito, okay, sabi natin, magiging accountable yung taong to sa mga nagawa niya, sa mga pagkakamali niya, sa failure niya. So, pwedeng ikaw ito, fire signs, pwede rin naman na someone talaga na malapit sa'yo, na pwede po na nasaktan ka, na-offend ka sa taong ito. So, mag-a-ask siya sa'yo ng forgiveness. Alam mo yung parang magiging accountable siya, magiging responsible siya doon sa naging actions niya. So, tingnan natin. Pagdating naman po dito sa patience, we have, ayun, huwag nga talaga kayong magmamadali. Tapos, magiging clear sa inyo, fire signs, yung mga, sabihin natin, yung mga gumugulo sa isipan ninyo, yung mga doubts po ninyo, or basta magkakaroon kayo ng clarity ngayong araw na ito.
What is intellect? We have the moon. So, may confusion, tama, confusion or confused kayo yung iba sa inyo ngayong araw na ito. Sabi ko nga, magiging clear. Merong ditong magiging clear na sitwasyon sa life mo na magpapasalamat ka, fire signs, kasi hindi ka nagmadali. We have message. Ayan po. So, meron kayong marireceive na message na medyo masasaktan kayo, pero kasi pwedeng yun yung katotohanan, fire signs. So, ito, regarding your travel to, mukhang may hindi talaga matutuloy dito na travel. May delays po. Yung iba sa inyo, medyo matagal nyo itong hinihintay. Kaya lang kasi sabi ko nga sa inyo, this is divine intervention. Kaya wag po kayong malungkot. Alam nyo ba yon? Diba? Minsan, kunwari natuloy ka, tapos may nangyaring aksidente. Kaya mapapasabi ka. Kunwari doon sa dadaanan mo, fire signs, may ganong oras dapat nandoon ka. Pero hindi natuloy yung pag-alis mo. So, magpapasalamat ka, ay, salamat, wala ako doon. So, that is divine intervention. Nililigtas ka po dito. Kaya, minsan, huwag kayo malulungkot kung may mga bagay na hindi natuloy sa life ninyo or sa araw ninyo. We have structure. Ayan po. So, we have solid foundation. So, ano lang po talaga kayo? Maghintay lang talaga kayo. Ibibigay po yan sa inyo, fire signs, sa tamang panahon. Kung ano man po itong hinihintay ninyo. Ayan, kung ano man itong aayusin ninyo. Ngayon, tignan po natin. So, baka meron din dito, nagpapagawa kayo ng bahay, baka hindi siya natuloy. I mean, parang hindi siya natapos pala. So, pwedeng kinulang kayo sa budget, okay lang yon. Oo, sinasabi siguro ng universe, oh, mag-ipon muna kayo ng kunwari, pang 3 months, 'di ba? Mag-ipon muna kayo ng pera. Yan. Pinaghahanda po kayo dito. Tignan natin. Spirit guide, tignan po natin. So, ingat lang din kayo sa mga messages na marireceive ninyo or sa ipapadala po ninyo. Kasi baka mamaya, meron dyan is mga hurtful words talaga. Tignan natin. Pagdating sa trabaho, we have Eight of Swords. So, marami po sa inyo. Ayan. Ano kayo dito eh. Nahihirapan kayo pagdating sa trabaho ngayong araw. So, sobrang dami nyo po yatang gagawin. So, feeling ninyo, wala na kayong oras sa ibang bagay. King of Coins. Yan. Meron naman dito, talagang kinukulong nyo naman yung sarili ninyo, fire signs, sa pagtatrabaho. Very ano kayo dito, yung iba po sa inyo, successful kayo sa career ninyo. Ano nga ba ang ibig sabihin ng successful? Iba-iba kasi tayo ng ibig sabihin ng success eh. Pwedeng yung iba sa inyo, successful kayo kasi na-promote kayo. Meron naman po dito, successful kayo kasi nagawa nyo ng maayos yung trabaho ninyo ngayong araw na ito. So parang yun pa lang is achievement na po sa inyo. Yun pa lang is parang pinagpapasalamat nyo na. Yun pa lang ay talaga namang sineselebrate nyo na. So alam mo yun, little things add up, adds up. Pagdating dito sa success mo.
So, na-appreciate mo, maliit man or malaki yung mga nangyayari dito sa iyong trabaho. Tignan po natin, we have naman Seven of Wands pagdating sa negosyo. Meron tayo ditong justice. Ayan po. So, meron dito parang nangungulit sa'yo. Parang ano to? Kasi we have protection, we have justice. So, merong isang tao dito pagdating sa negosyo mo, or could be one of your transactions to. Isa sa mga katransact mo, fire signs mo, hindi siya naging fair sa'yo. So, parang ang dami-dami niyang, parang ginudge ka kaagad, yun yung nakikita ko dito. Kaya lang kasi alam mo yung kinatatayuan mo eh. Alam mo kung saan ka nanggagaling at alam mo na maayos mo talagang na-deliver yung services, na-deliver yung products dito sa taong ito. Kaya parang ay hindi ka din magpapatalo dito. Oo. So, ano lang, kausapin mo lang ng maayos. Kasi ito, mag-a-apologize yung taong yan sa'yo. May matatanggap kang apology sa kanya. Mula sa kanya. Kaya kung alam mo na ikaw yung tama dito, okay lang naman magpakumbaba. Kaya lang kasi yung taong to, lumalaki yung ulo niya. Kapag, ayan, alam, siya yung, para kasing hindi lang to isang beses nangyari. Parang lagi siyang nagrereklamo sa mga businesses. Tapos, yung mga owners, pwedeng yun nagpapakumbaba. Okay lang naman magpakumbaba talaga. Kaya lang kasi parang nawiwili na yung taong to. So, tignan mo po. Ayan. Pero syempre, di ka naman dito makikipagbardagulan ano, sa iyong katransaction, sa iyong customer. Syempre, kakausapin mo pa rin to ng maayos. Yun nga lang kasi dapat may conviction kasi parang nananakot yung taong ito, fire sign. So, pag may naramdaman po kayo, sabi natin, kausap mo pa lang yung taong ito, tapos nakakaramdam na kayo na parang, ay teka, parang may kakaiba sa taong to, parang bigla akong kinabahan, parang may mali. So, yung energy nyo po, yung inyong, sabihin natin, yung inyong intuition is, ano po yan, parang sinasabihan kayo, winawarningan kayo, kaya pakinggan nyo po, fire signs. Meron naman tayo ditong the moon regarding your finances. So, meron din tayo ditong Nine of Cups. Ayan po. So, pagdating naman po dito sa inyong finances is napakaganda. May matatapos dito, may completion. So, pwedeng meron kayong mga binabayaran. Tapos, ayan no, nabayaran nyo na siya. Pwede ngayong araw na ito, ito na yung pagtatapos ng pagbabayad ninyo or could be last day na po ng pagbabayad, fire sign. So, ang ganda po ng energy kasi mas makakapag-focus na kayo sa iba nyo pang mga goals, sa inyo pang mga bayarin sa life. Ayan po. So, meron ka matatapos na bayarin dito. So, tingnan mo, patient. So, medyo matagal mo rin tong binayaran. Pero sulit naman po yung efforts mo talaga. Sulit naman yung mga pagtitipid mo. Tignan po natin, pagdating naman sa love life, we have Three of Cups. So, yung iba po sa inyo, maaaring alam nyo na na meron dito nasa third party relationship. Yung iba naman po sa inyo, fire signs, is ito. Pwedeng may celebration ngayong araw.
Knight of Cups. Okay, meron talaga dito, could be your person, malakas yung charm niya sa ibang tao. So, meron dito selosa or seloso. We have Ten of Cups. Okay, sinasabi po sa inyo dito ni Universe, follow your heart, use your intuition, and also, if you, ano naman, if you want this relationship na mag-grow, if you want this relationship na maging successful, magtiwala po kayo sa person ninyo. Or parehas dapat kayong may tiwala sa isa't isa. So, kailangan lang dito is pag-uusap. Kasi we have happy families, blessings, and well-being. So, pwede po yung iba talaga sa inyo is happy kayo. Happy hormones <laughs> yung nadadala sa'yo ng taong ito, nitong karelasyon mo, nitong asawa mo, fire signs ngayong araw. So, happy lang po kayo dito at may isa-celebrate pa yung iba sa inyo. So, ayan lang po at pasensya na ako parang sumisigaw kasi sobrang lakas po ng ulan ngayon. Kaya mag-iingat po kayo dyan po sa mga pauwi pa lang sa trabaho. Ingat po. Or baka, tama, yung iba sa inyo pauwi pa lang sa work. So, ingat po kayo para hindi kayo magkasakit, pahinga, and then mag-ano po kayo, parang magbanlaw kayo kung naulanan po. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Fire Signs. Ingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!
Buscarte, decirte que aún no dejo de pensarte.